Na, na. Yan, meron. Ma, ako dito, ako unang bababa.
Na, Den, dito tayo, Den.
Ako una bababa.
Den, dito ka, Den.
Ako unang bababa.
Pana. Bababa rin ako din. Bibili ako ng lapis.
Sige, mana.
Awa.
Awa.
Ako, mawawala rin.
Luluto pa ako.
Be, yung tsinelas ni Dindin.
Den, den, yung tsinelas mo, mahuhulog.
Kulang daw yun.
Ha?
Luluto, kulang daw yun. Sabi ni Ganda. Pumunta pala siya doon sa opisina. Binta siya doon kay 10 piraso. Kay Ma'am, ano, sa kasya siguro yung si Ma'am, ano, Lanosga.
Masarap kasi nung ano, pang takoyaki.
Dili. Dili, dili.
Pang ano, potato.
Nakita ko doon yung toothpick na ganun ang ano niya.
Oo, yung makinis. Pwede.
Doon nga sa binilihan ko ng styro, doon ang binili. Sayang naman yun. Pag yun ang pagtsagaan na muna yun.
Ano yan sa
Bili mo na lapis doon. Diretso mo muna doon. Aga pa na.
Opo, sa meda. 12:58.
12:38.
58, 12.
12:58.
Dali na.
Opo.
Upo, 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 baba. Huwag kang bababa.
Kung dito ka. Dito ka ba?
Uy, may atin dun, oh, atin dun, oh. Hotdog.
<coughs>
Inuubo talaga. Inuubo talaga, ha? Inuubo. Sorry.
Dito ka ba? Dito ka ba?
Ay, dyan.
Isa lang yan, may-ari.
O, doon sa unahan.
Ala siya. Sa unahan pa.
Saan ba?
Di na.
Oh, yes.
Mamaya na lang, ihatid ko na lang. Manghiram ka na muna doon sa klase mo.
12:58.
12. Palagi kasi wala ang lapis nyo. Kinukuha ni Mia.
12:59.
Doon, walang lapis dyan.
Wala doon sa ayagan. Ihatid na muna to.
Ah.